Sa isang panayam, inilahad ni Vic Sotto, ang kilalang television host, na mayroon na silang mga ideya tungkol sa posibleng mga tao na nasa likod ng pelikula ni Direktor Darryl Yap na tumatalakay sa buhay ng yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Subalit, binanggit ni Vic na hindi pa nila ito binibigyan ng pangalan dahil wala pa silang sapat na ebidensya upang patunayan ang mga alegasyon. Matatandaang ilang beses nang nagsampa si Vic Sotto ng mga kaso laban kay Direktor Darryl Yap dahil sa pelikulang ito, na inilabas ni Yap na naglalaman ng mga isyong personal at kontrobersyal kaugnay ng buhay ni Pepsi Paloma. Ayon kay Vic, isa siya sa mga nag-aalala tungkol sa integridad ng pelikula, lalo na't may mga sensitibong isyu at paboritong mga personalidad na iniiwasan nilang maapektuhan sa hindi tamang paraan. Sa kasalukuyan, patuloy na pinapalawig ang mga legal na hakbang na ginagawa ni Vic Sotto laban sa direktor. Dahil dito, hindi pa rin naipapalabas ang pelikula ni Darryl Yap sa mga sinehan. Ayon sa mga ulat, patuloy pa rin ang pagdinig ng mga kaso at reklamo ni Vic sa korte, kaya't hindi pa tiyak kung kailan magaganap ang pagpapalabas ng pelikula. Hindi rin pinalampas ni Vic ang pagkakataon na magsalita tungkol sa mga kahihinatnan ng paggawa ng pelikulang may kaugnayan sa sensitibong buhay ng isang tao, lalo na't walang malinaw na pag-aproba mula sa mga taong may direktang koneksyon sa mga nangyari sa buhay ni Pepsi Paloma. Pinuna niya ang hindi tamang paggamit ng mga isyong personal para gawing paksa ng pelikula na maaaring makasama sa mga apektadong pamilya at kaibigan. Ayon kay Vic, bagamat mayroon silang mga ideya kung sino ang maaaring nasa likod ng paggawa ng pelikula, nagdesisyon silang maghintay ng tamang oras at sapat na ebidensya bago magbigay ng pahayag. Sa ngayon, ang legal na laban ni Vic laban kay Darryl Yap ay nananatiling isang mainit na isyu sa industriya ng pelikula at telebisyon, at ito ay patuloy na sinusubaybayan ng mga tao. Ang isyong ito ay nagdulot ng malalim na diskusyon sa paggalang sa privacy ng mga personalidad, lalo na ng mga pumanaw na, at ang tamang pamamahagi ng impormasyon hinggil sa kanilang buhay. Sa kabila ng mga kontrobersya, nagpapakita si Vic ng malalim na pag-aalala sa kapakanan ng mga pamilya at mahal sa buhay ng mga taong nasasangkot sa pelikula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?